Hello po, good morning. Pagtapos po namin maghatid sa aming anak, tumuloy kami dito para mag-try mamingwit kasi andito yung mga namimingwit. Dito kami sa ayan sila kuya. Ang dami nang namimingwit, oh, ang aga pa. six thirty lang. six thirty pa lang. Ang dami nang namimingwit, ang dami nang nakapwesto. Ayan oh, nagsiset up.
Pasensya man yun. Yan ako po. Tanungin mo, nagre-repair po ba kayo? Kayo ng na putol na tinglang rad.
Ah.
Hello po, kuya. Nagre-repair pa rin pa kayo ng ano? Ng nasirang ano? Kaya kami napunta dito eh. Hinahanap <laughs> namin kayo eh. <laughs>
Kasi reference.
Andun po sa mister ko.
Ah, ah,
Uh, <laughs> sige po. May nahuli na ba? Meron na po?
ano po? Hindi, kapupukol ko pala.
Ah, kakaupo pa lang.
Kababantog.
<laughs> Marami pong namimingwit. Ang dami na po nila.
Oh, di ba tayo mo? Tawad mo pa yan.
Ayun yung ibon na maamo. Kanina nandito sa baba. Hanggang doon. Ang dami pong namimingwit.
Ayan, may nagja-jogging.
Hindi ako nag-aral, bawal ang sumuko. Pag internet mabagal, nag-aalboruto. Bigla na lang uminit, tayo maglangoy. Gawa tayo ng bonfire, malaking apoy. Punta ka sa gubat, akyat sa bundok. Higupin mo ang ulap pag nabot mo ang tuktok. Sa araw na ito, ay naloko din kita.
May namimingwit, may nagja-jogging.
Bakit ka nandito? Sinong nag-imbita? Dami ng pagkain nakahain sa mesa. Mas maingay pa kami sa perya sa piyesta. Grabe sa pagod, tara magpahinga. Upang makalimutan, pasalamat sa Ama. Tapos na ang umaga, lipas ang tanghali, sa oras ng hapunan.
Mas nakilala ang sarili ng isang mula. Sa malaki ang maliit na ating panlalala. Buhay ay walang tigil na pakikipagsapalaran. Buhat din ng pag-ibig kung ba't sumisig ng galawan. Sa tuwing nabibigatan, parang hindi na makatagal. Mga ngiti ng minamahal, napakabisang pampagaan. Nung una wala pang uwang, natutuwa, hinahatid sa eskwela. Di nagtagal sa kakulitan, ang dami na rin pumeklat. Buti na lang sa kabila man ng pagiging kulelat, ako pa rin ang pinakamahusay sa paningin ni Ermat. Kaya salamat po sa bawat pangaral mo. Madalas kong magkasala, dala ng masamang asal ko. Sa pagtatama at pagbabawal, napakaangas pa ng pag-angal ko. Samantalang wala ang sawang nagpapatawad na may kasamang pagwawasto.
Kahapon pinaglipasan, pati ng kung sino ang kinabukasan. Mas mababatid mo ang di inakalang mararating kung titingin ka sa pinagmulan at mga pinagdaanan.
Putek. Kahit araw ng Miyerkules, ang dami pa rin namimingwit. Alanganing araw yan, ha. So, ang dami pa rin namimingwit dito.
Araw ng Miyerkules yan ha. Hanggang dito na lang tong video. Maraming salamat lahat. Salamat po. Subscribe and share, please. Thank you.
Oo nga, si Dan, si Danny yun, yung matangkad.